Isinusulong ngayon ng Murang Kuryente Party List ang pag-alis ng 12% VAT sa electricity bills upang maibsan ang gastusin ng mga Pilipino. Pabor naman dito ang ilang consumer na umaasa ng mas magaang bayarin. Si Margaret Gonzalez magbabalita.
Sa gitna ng kaliwa't kanang isyu ng bansa katulad ng korupsyon sa flood control projects, giniit ng Murang Kuryente Party List na panahon ng magbigay ang gobyerno ng tax relief para sa mga mamamayan na patuloy ng nahihirapan sa tumataas na singil sa kuryente.
That is my starting negotiating point, is to remove the
Ayon kay Murang Kuryente Party List Representative Arthur Yap, panahon na para buwagin ang 12% value-added tax na ipinapataw sa elektrisidad para maibsan ang pinagdadaanan ngayon ng mga consumer.
Kaya yun, automatic, 12% mararamdaman. So ngayon, kung
Hindi kasi katulad ng ibang gastusin, ang electricity bill hindi basta-basta maiiwasan.
sa generation, may 12% ka na. Pag pinasa yun sa transmission, uupakan ka na naman ng 12%. Pag umabot sa distribution, titirahin ka na naman ng 12%. So tatlong beses kang gigisain. O, aminin po natin, sa lahat po ng gastusin ng mga kababayan natin, ang hindi niya pwedeng takbuhan, yung tubig at kuryente. Pare, pag gutom ka, pwede mong sabihin, "I will eat less." Sabihin mong, nakuhaan yung budget ko, mag-i-instant noodle muna ako. But pag sinabing kuryente, nag-uunahan pa tayong magbayad dahil takot na takot tayong maputulan ng kuryente. Importante muna, yung taong bayan, naghihikahos ngayon, kailangan ng tulong. Kaya nga nag-file ako ng bill na kung pwede, yung VAT muna. Kung pwede, let us lift first the VAT.
Hindi rin anya malaking tama sa gobyerno ang sinasabing 300 bilyong pisong mawawala sa tax collection kung aalisin ng 12% VAT.
E di wag mong utangin. Ay, 300 billion against sa 28 trillion GDP economy will be hit. Are you telling me, Marichu, that the 300 billion lessening of expenses, our house is on fire? Our house is, we are in trouble. And then gastos pa rin tayo ng gastos. Let us tighten the belt. If anything has shown in the last few years, we have shown an irresponsibility in how we spend our money. Why don't we tighten our belts for 300 billion? Huwag mong utangin. Huwag kang umutang. Ano yung sinasabi? Babawas ng koleksyon ng 300, kailangan utangin. Huwag mong utangin. I-focus mo yung expenditures. Ayusin mo ng mabuti yung implementation.
Kung hindi pa rin handa raw dito ang gobyerno, mungkahi niya na bawasan na lang ang pondo para sa ayuda at ilaan ito sa subsidiya para sa mga kumukonsumo ng 200 hanggang 300 kilowatt hour kada buwan.
Yung pinaka-basic na Pilipino, gumagamit yun ng 200 to 300 kilowatt hour. Eh di ba't hindi natin i-target yung subsidy doon? Idiretso natin yung pera. Diretso ko sa Meralco, diretso ko sa mga electric co-op, doon sa mga taong yon. Kahit nabigyan mo na lang sila ng kahit na 1,000 pesos per month lang na ayuda, na tulong. Hindi ka pa pumipili. Di ba? Ang complaint ng taong bayan dun sa mga interactions ko sa social media, nasan yung tulong? Eh, paggalit ng kapitan sa'yo, wala ka na. O pagkalaban ka ni mayor, wala ka na rin. Kaya, ang taong bayan, ang sinasabi nila, mamimigay ka ng ayuda, papipilahin mo pa kami. Imagine, ang 1,000 peso na subsidy na straight sa electric billing nila, that's 12,000 a year.
Ang panukala suportado naman ng mga pribadong kumpanya gaya ng Meralco.
Kasi kung titingnan niyo sa bills, I think yung VAT is implemented all throughout the supply chain. So pag tinanggal yon, we did the study in the past na maaaring bumaba ng as much as 1 peso per kilowatt hour.
Lalo na sa mga nangyayari ngayon, ano, nakita natin yung pagwaldas ng pera, ano, na bilyon-bilyon din, ano, parang tapos ang mga tao natin naghihirap. Kailangan din nga magkaroon ng malasakit sa taong bayan. So, tingin naman, I think, sugan ko lang yung nasabi ni Kong Art, hindi naman mahirap yung Pilipinas eh. In fact, may resources naman. Siguro ang tanong na lang yung tamang paggamit.
Matatandaan na una na ring itinutulak ni Senador Rodante Marcoleta sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang pag-abolish sa 12% VAT sa kuryente. Ilan naman sa mga taga Manila nagsabing mas mainam ng gawing tax-free ang kuryente kaysa maglaan ng ayuda na hindi naman umano nakakarating sa karamihan.
Sana hindi lang sa kuryente tanggalin yan. Hindi lang dapat sa kuryente. Kasi sobra-sobra tayo sa mga taxes na yan. Hindi naman natin napapakinabangan mga Pilipino. Nabubulsa lang. Alam nyo naman yan, lahat. Wala. Yung sistema ng taxation natin, hindi tulad sa ibang bansa, napapakinabangan. Pero kung yung move na yan, move ni Marcoleta yan eh.
Pati ni Attorney Ani Art Yap.
Oo. Magandang ano yan, maganda yan. Makakatulong sa Pilipino, direct, hindi nakikinabang ang politiko, <laughs> hindi nakikinabang ang kung sino lang.
Tax free na lang, ma'am. Kasi ayuda, madali naman maubos yung ayudang binibigay eh. Sa tax free, for life na yun.
Si Kuya Raymond, aminado nagtitipid na sila ng husto dahil sa bayarin sa kuryente.
Dati kapagka mababa yung
Malaking gastusin anya sa bahagi nila na mula sa 11 pesos lang per kilowatt ay umakyat na sa 14 pesos ang singil sa kuryente.
kasi nung dati kapagka mababa yung Yung budget, eh, na ano ko po sa ibang pangangailangan. Eh, sa ngayon, medyo nagtitipid na kasi naka-allot na sa pagbabayad ng kuryente.
Hindi naman pwedeng walang kuryente, di ba po?
Yes po. <laughs>
Sir, may proposed bill na may mga tinutulak na tanggalin yung VAT, yung 12% VAT sa electricity.
Hmm.
Gaano makakatulong yan sa inyo?
Ah, malaking tulong po yun. Malaki kasi kung matatanggal yun, mas maano ko yung budget namin kasi bilang isang minimum wage earner, malaking bagay po yun.
Para sa Diyos at Pilipinas, Kumahal, Marie Gonzalez, SMNI News.